What's up guys? Elmer Pals, Buhay Switzerland.
Good morning.
Tayo ay mag-travel sa Milano, Italy. At nag-antay tayo ng bus ngayon. Ang time check, alas sais kuwarenta y singko na ng uh, madaling araw. Nag-antay tayo ng bus. Hindi itong bus ang ating sasakyan. So, anong petsa tayo ngayon? December twenty-seven. At uh, magbakasyon muna tayo para ma-refresh at maiba naman. Saan na kaya sila? Karating na tayo dito sa Gar? Sa Migros daw sila banda. Ayan ang Migros. Wala. Ayan.
Bumili ka ng Ha?
Morning bro.
Croissant mo?
Ano? Bagong gising pa?
Nag-almusal Tapos,
Sister. Good morning.
Ah, nag-almusal?
Bumili tayo ng croissant?
Hindi.
Umupo muna kami dito sa loob ng car. At uh, mamaya pa twenty minutes pa ang ating train. So dito, upo muna kasi pag doon kami aakyat diretso na agad. Ang lamig doon. Oh, busy na yung isa oh. Bro, mag-hi ka dyan.
Good morning.
Ah, yung dalawa.
Tapos ganito.
Walain mo parang uwi ng Pilipinas oh. Check natin ang ating uh, train kung anong oras. Ayan na, lumabas na. Yan yung seven thirty-five departure Zurich. Yung pinaka-last. Pasok tayo, gate five. Gate five. Ah. Siyempre, as usual, kailangan dipinsahan natin ang ating ulo kasi wala nang buhok eh. Sobrang lamig. Kaya doble sapaw tayo sa ating bunit.
Dito, dito.
Yan ang ating train. seven thirty-five. Parating na yung train. Ayan, Zurich. Second floor.
Tapos yan, pagkawan kasi
Haba-haba.
Dalawang
Nandun pa sa kabi. Oh. Yan oh. Halos hindi maupos oh. Yan oh.
Sa taas tayo guys, kasi maganda sa taas. Oo. Ito tayo.
Ah, yes, hindi pala pwede lagay dito.
Das Zugteam der S B B begrüßt Sie im Intercity eins nach Leynon, Lausanne, Bern, Zürich Hauptbahnhof,
Hindi na, ma'am. Ayun oh, pwede mo ilagay doon.
Dito lang, pwede lang dito.
Zürich Flughafen, Sankt Gallen, Bern, Zurich Main Station, Zurich Airport, Sankt Gallen wishes you.
Dito natin ilagay ang ating bagahe. Yan eh, ilagay din yan bro doon.
Sa ilalim.
Sige di, sa taas. Ayan.
Hindi ka kasya.
Ah, sa ilalim yung isa. Sa ilalim yung isa, baka mahulog. Yan. Ting namin sa Zurich, ten thirty-five. So umalis tayo ng seven thirty-five. At uh, magstay tayo ng one hour. Tapos uh, sakay na tayo ng train papuntang Italy. So, yeah. Kita kits sa Zurich. Idlip-idlip muna kasi masarap pang matulog na dahil alas singko pa kami gumising ng madaling araw. Ah, ayan sila bro, sister. Oh.
Hello, bro. Hello.
Oh.
See you later, Milan, Italy.
Uh,
Goodbye, Geneva. See you on twenty-nine.
ba, kalain mo yan.
Bye.
Kagising ako guys. Time check. Alas otso twenty-nine na. Grabing snow dito pala oh. Yan. Commander nagatulog alas otso twenty-nine, so may dalawang oras pa tayo kalahati biyahe. Grabe. Ito ang makita natin doon sa atin sa Geneva. Maputi. Kasi dumaan tayo ng parang bundok eh. Yan. Kaka-arrive lang natin dito sa Zurich. So, meron pa tayong one hour.
Gleis vierunddreißig, Intercity fünf nach Sankt Gallen.
Tingnan natin dito. Uh, Zurich to Italy.
Platform thirty-four Intercity five to Sankt Gallen. vierzehn. Railjet Express nach Sargans, den Hauptbahnhof Budapest, Abfahrt zehn Uhr vierzig, zehn Uhr neununddreißig, Gleis
Kaya tayo dito.
Kaya nga
dreiunddreißig.
Meron kaming mga thirty minutes, pero mas mabuti na kapain muna natin ang ang uh, kung saan banda, kung anong gate tayo. Ayo, at galing akong umihi. Grabe, ang layo ng C R dito. Okay lang sana kung medyo malapit. Ang layo eh. Umakyat ako sa baba, umakyat pa, bumaba pa, kalain mo yan, Zurich. So sana si Commander. Ayan, iniwan ko si Commander kasi sobrang ihi na ihi ako eh. Ano? Yan si Commander.
Okay ka lang?
Oo naman.
Malamig? Hindi.
Eh, hinanap, tinatawag na ko si Farina, hindi na sumagot eh.
Ah, baka nakahanap na din ng C R. Layo ng C R dito. <laughs> Nandun banda, oh. <laughs> Eh, oo, akyat pa.
Akyat ka pa doon? Tapos ganun, ganun?
Ah, pero linya-linya pa doon. Buti na lang, ah, ano, mabilis lang din kasi tatlong gate eh.
Mm.
Gutom. Lamig. Panpan ng tagad mo. Mula dito sa Zurich, papuntang Milan, Milano, three hours.
Zum Bahnverkehr. Der Bahnverkehr zwischen Ottmarsingen und Lenzburg auf der Strecke Zürich Hauptbahnhof Lenzburg ist beeinträchtigt.
So, bangil-bangil lang tag tinapay, no? Kalsuhan lang ng tinapay ba para pugong-pugong sa gutom.
Der Grund dafür ist ein Gleisschaden. Es ist mit Verspätungen, Zugausfällen und Umleitungen.
Im ng tubig, panalo na. Pugong-pugong na. Kahit hindi na ilagay sa frigo ang uh, tubig, malamig na sobra.
Information zum Bahnverkehr. Die Störung zwischen Ottmarsingen und einzelnen Ausfällen gerechnet werden.
Dito ko lang nilagay, oh. Sa labas lang, pero parang freezer na. Hindi na kailangan palamigin. So guys, kita-kits na tayo sa Milan mamaya. Okay?